Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Dahil sa matinding bangayan ngayon ng mga Dutertes at Marcoses ay kanya-kanya na silang nag-aakusahan ng pagpapalaganap ng tinatawag na fake news. Bawat taga-suporta ng kada partido ay may kanya-kanyang banat sa bawat isa. Noong nakaraang buwan ng Marso ay biglang lumutang ang balitang natodas raw ang isa sa mga kasamahan sa entourage ng First Lady na si Liza Araneta Marcos nang pumunta ito sa Los Angeles sa Estados Unidos para i-promote ang Manila International Festival. Ayon sa ulat na nakalap ng mga taga-suporta ng mga Dutertes, na aksidenteng nayari raw ang kasamahan ng First Lady na ito sa loob ng kwarto ng Beverly Hills Hotel. Ang sanhi raw ng pagkatodas nito ay overdose sa ipinagbabawal na bisyo. Sa isang interview kay Vice Presidente Sara Duterte ay ito ang kanyang mga sinabi.
Nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room, at uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Nang makarating ito sa palasyo ay kaagad na hindi ito pinalagpas ng kinaiinisan ng mga taga-suporta ng dating Pangulo. Siya ang tagapagtanggol ng kasalukuyang Pangulo na si B B M. Siya ang tagadala ng mga balita papunta sa media sa mga nagiging accomplishment ng kasalukuyang administrasyon. Siya, si Attorney Claire Castro. Narito ang kanyang sagot noon matapos ilabas ng Vice Presidente ang balitang pagkatodas ng kasama sa entourage ng First Lady.
Kanya pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, sa first, kay First Lady.
Nitong nakaraang linggo ay lumabas na mula mismo sa Estados Unidos ang resulta ng sanhi ng pagkatodas ni Paolo Tancoco. Ayon sa report ng Los Angeles County Medical Examiner na ang resulta ng pagpanaw ni Tancoco ay sanhi umano ng overdose ay pinagbabawal na bisyo. Ngayon ay gustong malaman ng mga taga-suporta ng dating Pangulo na kung meron nga bang kinalaman ng First Lady ng Pilipinas dahil sa kasama nila ito sa kanilang entourage. Nang magkaroon ng press briefing sa Malacanang ay hindi si Claire Castro ang humarap sa media, kundi ang pansamantalang itinalagang P C O Acting Secretary na si Dave Gomez. Narito Ang simpleng sagot ni Gomez nang matanong patungkol sa kung fake news nga ba talaga ang involvement ng First Lady sa pagkatoda sa overdose ng kasama nito sa entourage.
Sa tingin niyo po, Sec, uh, part ng fake news yung uh, pag-i-involve po kay uh, First Lady dun sa Tantoco's death?
Tantoco's death.
Yes po.
That's a private matter. Uh, I cannot I cannot comment on that.
Siguradong tuwang-tuwa ngayon ang mga taga-suporta ng dating Pangulo dahil sa humihingi ng paliwanag ang mismong kapatid ng Pangulo na si Senador Imee Marcos patungkol sa nangyari kay Tancoco. Gusto ring malaman ng kapatid ng presidente kung nasaan ang First Lady noong nangyari iyon kay Tancoco. Para sa senador, ang nangyari daw na ito ay isang public interest. Rason para dapat malaman ng publiko kung ano nga ba talaga ang totoong nangyari. Ito ang opisyal na kasulatan na inilabas ni Senador Imee Marcos. Kulang na lang sabihin dito na gusto rin nilang ipa-hair follicle test ang First Lady. July fifteen, twenty twenty-five, biglang naglabas ng pahayag si P C O Undersecretary Claire Castro at ito ang kanyang paglilinaw.
Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang uh, First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mister Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni uh, F L o ni, ni First Lady ng unang ginang. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing police uh, report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan. Kahit kayo po mismo ay maaaring mag-imbestiga sa nasabing lugar, sa Beverly Hills Police Department, para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang. Nag-start ang uh, salit, mga salitang, and I quote, and the cause of initially suspected to be drug overdose, up to the word Miro, yan po ay dinagdag lamang.
Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon na ito para sa pampersonal na interes. Tandaan po natin, ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na nag-provide, na provide ng U S. At meron din po siyang kasamang P S G. Hindi rin po siya uh, nag-stay sa nabing, nasabing hotel uh, ni Mister Tantoco. Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities, March eight. Kung pwede po nating makita, maipakita sa monitor. March eight, makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Makikita niyo sa larawan din, Secretary Cristina Frasco. March eight yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nilang mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang. Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay naire-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes. So muli, sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
Base sa paliwanag ng dalawang magkakatunggaling mga kampo ay sino ang mas pinaniniwalaan mo? Nasa Pinas tayo kaya hindi nakatakataka ang ganitong mga pangyayari sa politika. May pag-asa ba kayang mabago ito? Ikaw, sa tingin mo ba'y may kinalaman talaga ang unang ginang sa nangyaring overdose ni Tancoco? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.